Kagwapo, oy. Kagwapo anang bata, oy. Anong gwapo man na? Nitago di kas kwarto, iho? Oy, oy, oy. Blihan na tong bintana, nak. Blihan akong bintana, mga palangga, para pumasok ang hangin. Huh. Huh. Napapagod ka, anak? Langaw? Napapagod ka, nak? Ayan guys, katatapos lang po namin mag-ehersisyo guys ni Papi. Pahinga muna kami guys. Huh. Grabe mga palangga. Wala pa masyadong mainit guys kasi ano, maulan sa labas oh. Pero hindi naman ano, hindi naman malakas ang ulan guys. Ayan, good morning, good morning everyone. Araw ngayon ng Huwebes. <clears throat> Hindi naman po malakas ang ulan guys. Ayan, good morning, good morning. Ayan, binuksan ko po yung ano bintana guys para makapasok po yung hangin kasi galing po kami nag-ehersisyo ni Papi at nagsasayaw. Yan si Papi nag ano, nagbabantay ng langaw, may langaw. May langaw na lumilipad guys. So good morning, good morning. Bless mama usa nak. Bless mama. Taga Santo. Kaluyas Ginoo ang akong anak nga gwapong pinangga kay Mama Lisa nga buotan kay anak nga gwapo. <laughs> Hala ka gwapos bata. Hala hala. Hala, hala nanakop og langaw. Nanakop kag langaw anak. Tan-aw mama anak. Oh anak, kagwapo nimo anak oy. Say good morning to you viewers iho. Hala pa kagwapo oy. Hala oy, kagwapo nimo anak oy. <laughs> Say good morning anak. Ina hello guys. Good morning. Maagang maaga. Si Papi nag-ehersisyo guys. So, ayan, nandito po kami sa loob ng bahay nag-ehersisyo mga palangga. So, mamaya lalabas po kami guys. Doon po kami sa labas mag magtambay. Langhap kami ng preskong hangin doon sa labas guys. So, good morning, good morning. This is uh, Papi's update. Nandito kami sa loob ng bahay na naman. So, hindi po kami lumabas guys dahil maulan. Pero hindi naman po kalakasan ng ulan guys. Yan si Papi oh. Nakikinig din sa patak ng ulan guys. Yan, love, love daw, love, love daw niya ako guys. <clears throat> Maglagot jud ko aning mga motor, mga palangga nga langgis kay tingog. Pasumban na gid sa mga driver guys. Taon ba ya oy? Kaluoy sa pagisimot nimo akong tiil anak. Naglab kang mama anak. Naglab kang mama. Pahinga usa. Ayan, good morning once again. This is Puppy's update na naman guys. Katatapos lang po namin mag-ehersisyo at magsasayaw. Dito mismo sa loob ng bahay lang guys. Kasi sa labas guys, ah, medyo maulan pa guys. So, hindi naman po kalakasan yung ulan. So, dito lang muna kami sa bahay mag, ano, mag-ehersisyo. So, ayan, katatapos lang po namin mag-ehersisyo guys. Medyo hinihingal ako guys. Dinahan-dahan ko lang muna ang aming pagsasayaw para hindi po ako mabinat. So, good morning. This is Puppy's update for today's episode. Ang uh, petsa ngayon is Agosto City, uh, dos mil twenty-five. Yan. Thank you so much for always watching guys, for always uh, supporting our videos. Mahal na mahal ko po kayo. I love you all. At ganon din si Papi. Mahal na mahal po kayo guys. So good morning, good morning. Ayan, kinakagat na naman ako ng lamok. Daming lamok dito guys. So ayan, thank you for always watching. Have a blissful Thursday sa atong tanan guys. Love you, love you all.